Hello everyone! Beautiful morning po sa inyo lahat and welcome back to my channel. So kung makikita nyo, andito na naman po tayo sa property. Ayan po yung bundok. Pasensya na, nakakasilaw dahil early in the morning, pasikat yung araw. So, andito naman po tayo para, ayan, finally, ikabit na po ang wire mesh. So ayan, meron na po tayo na ikabit dito. Uh, nakapagkabit na tayo actually ng dalawang wire mesh. Ayan, dalawang twenty meters, so forty meters na po yung nakakabit. Pero meron pa rin po tayo doon natitira hanggang doon, palibot po ng bakod. So, ito pong uh, bakod natin dito, kung matatandaan nyo, nabanggit ko dati na babaklasin natin yung mga una natin na ikabit na pipe na six meters. Then pinalitan namin ng five meters, four point five at four meters yung mga natitirang mahaba na nandun sa may loob ng property. So meron po tayong katulong, dalawa na nag-ayos po dito. And then, natapos po namin sa loob lang ng isang araw, nabaklas at napalitan ng mga tubo at nakapagkabit ng dalawang wire mesh. So ito po yung natira sa nagamit namin dati. Isuwanan natin dyan. So now, pagpapatuloy lang po natin yung pagkakabit ng wire mesh mula dito hanggang doon sa may harapan, palibot. And ang mga katulong natin nung nag-ayos dito ay si Sir Henry ba? At si Makoy. So shoutout po sa inyo sir, mga sir. So kung makikita nyo rin po, ayan, nagbeberde na naman po yung loob ng pilapil or ng garden. Kasi po ilang araw na dire-diretsong ulan. So it's been a week na uh, tuloy-tuloy po ang ulan. Every day actually. Ayan, simulan na naman. So Uh, tapusin ko lang yung paglalagay ng bakod. Then antayin natin umaraw ng ilang straight na araw hanggang sa finally matuyo yung lupa. Then papadaanan ulit natin ng traktora. Dahil pag pinadaanan natin ngayon ng traktora, malambot pa po yan, lulubog na naman ang traktora natin. So again, hinahabol natin yan uh, para sa taniman ng October. Balak ko makapagtanim ng sibuyas na ngayong October actually. So hopefully, magawa po natin yon. So again, today, pagpapatuloy ko lang ang pagkakabit ng wire mesh. Hopefully matapos po natin. Then kailangan ko pang gawa ng gate doon sa may harapan para doon po natin ilalabas-masok ang traktora natin. So gawin ko lang to guys. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pag okay na, kasi mag-isa lang tayo. Wala akong oras para kumuha ng video, magkabit, maglipat ng camera at maghakot ng mga gamit. Again, yan po ang property. Dito po tayo gagawa ngayon. Okay guys, so tulad ng sabi ko, pagpapatuloy natin ang pagkakabit ngayon ng mga wire mesh. Papalibutan natin yung bakod. Nandito po yung mga wire mesh na binili natin sa Amazon. So tulad na nasabi ko, nakapagkabit na tayo ng dalawa. Meron pa po tayo dito ng limang rolyo. So all in all, pito po yung in-order natin sa Amazon, and yun po sa tansyahan ko pa lang. So malalaman natin mamaya kung sasakto, so sobra, or kukulangin, which is wag naman po sana. So kung maaga tayo makakatapos sa pagbabakod, dala din natin ang grass cutter. Dahil kung makikita niyo po, ayan, matataas na naman po ang damo sa paligid ng property, which is kailangan natin tabasan ulit yan. So, trabaho muna ako guys.
So now, ikakabit natin to guys dito sa una nating nailagay na wire mesh. So, ito may marker dito kung saan yung mag-uumpisa. Pero, dapat tandaan nyo na dito kasi magkadikit na. Pero doon, hindi, single ang nakalagay doon. Kaya dapat kung magkakabit tayo doon, sorry, yung single din. Kaya ang gagawin lang natin, ito, babalik na rin lang natin actually. So now, makikita natin dito yung single na kailangan natin. Yes, ito yun. So, ito ang kailangan natin ikabit doon sa dulo ng huli nating nilagay na wire mesh, guys. So, ang technique dito, babaklasin nyo itong isa, tapos ipupulupot nyo lang or i-connect nyo doon sa dulo ng huli nating kinabit at dito sa bago. And okay na po yan, connected na. Ayan o. Tapos, yung sa ibabaw naman, pagkakabitin nyo lang din, then ito-twist nyo sila. So there. Magkadugtong na ulit yung una nating kinabit at dito sa bago. And ayan o. Hindi nyo halata na dugtungan lang sila, di ba?
So now, lalatag lang natin ito guys. Okay, now pwede na tayo magtali ng alambre. Pero pag magtatali tayo ng alambre, make sure na hihilahin natin may itong wire mesh para hindi siya magkaroon ng play or maluwag.
So okay, nakapagtali na po ako mula sa dugtungan papunta doon sa kabilang poste. So now, yung ibabaw at itaas naman po lalagyan natin ng wire para uh, mabanat na po yung wire mesh natin. Okay guys, so ipagpapatuloy ko lang po paglalagay ng wire mesh natin. Tatalian na rin natin. Pakita ko na lang sa inyo mamaya uh, after natin. Siguro kukuha na lang ako ng paunti-unti na video habang kinakabitan ko ng wire mesh ang palibot ng bakod. Pero hindi ko na siya tututukan masyado dahil again, nagmamadali po tayo and wala na po tayong oras para magpa lipat-lipat pa po ng shots. Okay guys, so ayan po, nangalahati na po tayo, mahigit kalahati na po. Pero nasa pangatlong rolyo pa lang ako. Pero patapos na po ako sa pangatlong rolyo. Ito na po yung pinakadulo niya. So mula dito hanggang doon na lang. So dalawang rolyo na lang po natitira. Pero ayan po, magana po kamay ko. Actually may mga paltos na. Ayan, so hapon na guys. Pero tatlo pa lang ang nailalatag natin and hindi pa tayo actually tapos. Kapagod, init, then syempre sakit sa kamay, kapipihit ng wire. Ay. So hindi siya matatapos ngayon today guys. Bukas may pasok ako. So ang continuation nito sa Sunday na po. So tapusin ko lang tong pangatlong rolyo. Then sa Sunday na po ang tapos nito guys. Sakit na kamay ko. Hey guys, so it's the following day na po. Nandito na naman po ulit tayo sa property. Kahapon po tayo nagkabit ng wire mesh dyan sa garden dito sa labas. And again, kahapon nakatatlong rolyo tayo. Meron pa akong remaining na dalawang rolyo ng wire mesh. So try natin tapusin yan for today. And today actually galing ako sa company, may inayos akong uh, engine motor. So Instead na gawin kong buong araw yon, nakuha ko siya ng isang oras lang kanina. Tinapos ko agad. Di ko naman kasi kailangan patagalin pa yon. And marami akong kailangan gawin pa sa dito sa farm. So, pinadali ko na yung trabaho. Then nagpaalam ako after. So, dito naman tayo gagawa sa farm. Pagpapatuloy natin ang pag uh, kakabit ng bakod. So, paano ko nagawa yon? Bakit ginawa yon? At pinayagan ba ako? Yung isang buong araw, ginawa ko lang ng isang oras, then umalis na ako. Uh, kung paano ko ginawa yon, uh, at bakit ko ginawa, papaliwanag ko na lang sa separate video kasi medyo mahabang usapan yun. Pero yes, okay lang po yon. Gawa ko po. Tinapos ko yung trabaho na dapat pa whole day. Kinuha ko lang ng isang oras. So, pwede akong gumawa pa ng ibang trabaho. So again, uh, another video na lang yan, separate topic. So again, mag-ayos lang ako. Bibihis ako ng long sleeve kasi mainit. Susunog tayo pag hindi tayo nag long sleeve. Ewan ko lang kung makikita sa camera yung diferensya. Sunog ang kamay ko, iba yung kulay ng braso ko. Yung mukha ko sunog na rin. Iba <laughs> kulay ng katawan ko. So, papalit lang tayo ng long sleeve, then magkakabit na ulit tayo ng bakod. Okay guys, so again, dito po tayo natapos kahapon. And ikakabit ko tong bago nating rolyo ng wire mesh. Dito idudugtong natin. Then tatapusin po natin yan for today. And again, kapag umaraw na po ulit ng ilang straight na araw, papadaanan ulit natin ng traktor yan dahil ayan po, ang dami na naman pong sibol na damo. So pakita ko na lang sa inyo mamaya guys pag natapos na para mas mabilis tayo makagawa. Hindi patigil-tigil ang trabaho natin. So kabit ko lang to, pakita ko na lang sa inyo mamaya. Hello guys! Mag-alas kwatro na po. And ngayon lang ako natapos sa paglalagay ng bakod. Grabe. So, saktong pitong rolyo ang pumasok dito guys. Again, three hundred square meters po tong lote na to. And bawat isang rolyo ng wire mesh is twenty meters. So, seven rolls ng twenty meters ang nagamit ko. Ang sobra lang ay mula dito hanggang doon. So, nasa sa dalawa, mga dalawang metro at kalahati ang sobra.
So dito gagawa pa, pa ako actually ng gate. Hindi pa yung final na tsura niyan. So hanggang dito kasi yung sobra. Ito dapat gate. So pinag-iisipan ko kung ito na rin ang gagamitin kong gate. Pero gagawa lang ako ng sliding gate. Tapos ito ang ilalagay ko. Ah. So all in all, kung hanggang dito lang yung pagbabasahan ko, ang sobra actually is nasa uh, five meters. Huh, grabe kapagod guys. Dalawang araw ang inabot. Paglalagay lang ng bakod, paglalatag ng wire mesh, babatakin, aalisin yung pagkasala-salabat, tatalian ng wire. Two days. Ilang minuto na lang, alas kwatro na. Apakasakit ng kamay ko guys. Dalawang araw, tinapos natin ang paglalagay ng bakod. So yan. Uh, again, four P M na now siguro. Kanina two minutes before four. So four P M na siguro. Kung tutuusin, pwede pa ako magtabas kahit isang oras. Kaya nga lang pagod na pagod na ako. Hindi na ako magtatabas. Uwi na ako, pahinga na muna guys. Hindi na kaya ng katawan lupa. Yan, sunog na sunog na ako. Wala na, sira na kapugian. So there again. Ayan po, nagbakod lang po tayo dito sa property. Two days. So again, galing ako sa work kanina. May inayos akong engine motor doon sa company. Um, tinapos ko lang siya ng one hour. Pero ipapahil ko siya ng one whole day. Ah, so yun. Yan, uwi na tayo guys. So kung nagustuhan niyo po ang simpleng binahagi ko, pagbabakod lang guys, pakilike naman po sana ang video na to. Share sa mga kaibigan niyo at patuloy po sana kayo mag-subscribe. Yung mga baguhan po dyan na makakapanood ng ating video, please subscribe to my channel. Malaking tulong po yun para sa akin. And again, nandito po tayo sa Japan. Uh, gumagawa po tayo ng mga videos, educational, farming, nagagawa ng kung ano-ano. Uh, bumibili ako ng mga scrap sa scrapyard, mga makina, motor. Uh, kung pwede nating maayos, sinaayos natin. So kung ano-ano po, pag-ayos ng bahay. Uh, lahat ng mga ginagawa ko dito sa Japan, ibinabahagi ko po dito sa YouTube channel ko. Again, kung magagawa niyo po sana, pakisubscribe naman po channel ko. Ingat po tayo palagi.